Ayan.
Ayan yung kuya namin.
So, uh, nasa kabila po siya ng simbahan kasi sabi ko nga, uh, kung saan malapit ang may simbahan, maghanap ka ng simbahan.
Siya yung panganay namin na siya po yung magpapatotoo kung gaano kabuti ang Lord. Yan.
Huwag yung dati nating simbahan. Huh? So, praise God. Ayan, oh. Ang pastorin na, oh. Praise God.
Yes!
Hallelujah.
Hallelujah!
Dati, iba, iba, iba yung dala niya na, uh, iba yung hawak-hawak niya. Hawak-hawak niya dati yung, ah, at saka na may paso, di ba?
<laughs>
Pero ngayon, Bible na. Hallelujah.
Thank you. Hindi ako nangangarap na magiging pastor. Ang pinapangarap ko binigay ng Panginoon sa akin, panibagong buhay.
Yes!
Ngayon dito po ako sa harapan. Maka, makakahiya eh. Nanginginig ako dahil nakatayo ako dito sa inyong harapan.
Amen.
Ito ang pagkakataon ko na magsalita po ako dahil sa kabutihan ng Panginoon. Ibinigay sa akin, binigyan pa ako ng buhay. Ngayon magbukas tayo. Hanapin ko pa yung ano ko, yung paborito ko ano.
Ay. Hallelujah. Yan kuya namin yan.
Halika dito. Hanapin mo yung ano, yung
Ah. Sige, good morning. Pasok na, sis. Marami pa dong upuan doon sa harapan, no? Yun daw, lolo din niya isa.
Hello, good morning.
Good morning!
Ito po ang pagkakataon na ipaliwanag ko ang kabutihan ng Panginoon. Magbukas po tayo sa Josue one eight.
Ang sabi dito ng Panginoon, huwag niyong, huwag niyong, huwag mong kaliligtaan basahin ang aklat ng kautusan.
Na iyon. At pagbulay-bulay.
Ng kautusan. At
Pagbulay-bulayan ninyo.
kaligtaan ng basahin ang kautusan at pagbulay-bulayan mo yun araw at gabi upang matupad mo ang lahat ng nakasaad doon. Sa ganun, magiging masagana at magtagumpay ang iyong pamumuhay. Di ba? Napakabuti ang sabi ng Panginoon, siya mismo nagsalita nito. Ito ang pinanghawakan ko. Hindi na tayo magpatumpik-tumpik pa. Dahil ito ang sabi ng Panginoon. Sa mundo natin na ito, hindi tayo, hindi tayo habang buhay. May katapusan din tayo. Yung buhay natin, parang ano, uh, may, may hanggang Panginoon. Binago ako. Pinalo ako ng Panginoon. Nagsuka ako ng dugo. Dito, alam nila ng mga kapatid ko, dito ako nagsuka. Isang araw ako nagsuka ng dugo. Pero napakabuti ang Panginoon. Sabi ko, Lord, ibalik mo ang buhay ko. Kailangan kita ngayon na araw, sabi ko. Pero napakabuti ang Panginoon, binigyan pa ako ng buhay hanggang ngayon. Yung dati kong kasama, na humingi ng gamot doon sa E P S A, malapit sa Magalang, sila nasubsob na sa banyo, namamatay na. Pero ako, nakikita mo naman ngayon, nagsalita ako, dahil may Diyos ako na makapangyarihan sa lahat.
Amen!
Binigay ko ang buhay ko sa Diyos. Siya lang ba? Siya na ang aking Diyos. Wala na akong ibang Diyos. Wala na, huwag na kayong mag, mag lumapit sa ibang Diyos-Diyosan. Kaya ang Diyos natin siloso. Ang Diyos natin, si Jesus. Siya ay nagbigay buhay sa atin. Siya ay nagpapako sa cross. Ginawa yun ng Panginoon alang-alang sa ating kaligtasan. Kaya ito, ito yung aking testimony. Ito rin ang pahayag ko sa, ano, sa Josue one, one, one eight na huwag na kayong magpatumpik-tumpik. Huwag niyo kalimutan basahin ang aklat ng kautusan. Pagbulay-bulayan mo yun, araw at gabi, sa gayon matupad mo ang lahat ng nakasaad doon upang magiging masagana at magtagumpay ang iyong pamumuhay. At maraming maraming salamat po. Ito po ang aking panalangin sa Panginoon Jesus. Amen. Amen.
Amen!
Thank you. Thank you.